Guys, so yung huli ko, kapiranggot. Isang timo lang. So, dahil maliit lang siya, pakakawalan natin to guys. Kawawa naman siya. Yan. At least nakaisa na ako. <laughs> Di ba? Hindi ako zero. Wow, laki. Anong tawag dyan? Five finger. <laughs> Hindi pa yan pla-pla-pla. Pumapalag pa oh. Pwede na. Ang ulam na yan. Solved na. Alright, alright, alright. Hi guys. Good morning. This time nandito tayo sa Marikina River. So nakikita niyo yung mga nasa paligid natin. Andito tayo sa harap ng SM City Marikina. Yan yung tulay ng Marikina. So ayan yan sa taas guys. Yan. Ayan yung ano to? LRT, MRT, ay LRT. Yung papuntang Recto yan guys. So wala pa tayong huli as of now. Siguro dumating tayo mga alas 10. So try lang natin dito. As of now guys, wala pa tayong huli. Nakuan-kuan lang na niya, kinakain-kain lang nila yung kuan natin. Pain. So yun guys, oh. Tabi-tabi sila dito sa ilalim ng tulay ng LRT. So may dumating pa na isa. So ayun. Yun, nakahuli si Kuya. Ayan. Nakahuli ng three fingers.
So yun guys, see you na lang mamaya. Mangangawil ka rin ya?
Ha?
Mangangawil ka rin? Marami bang nagpapahuli?
Ha?
Maraming nagpapahuli.
Minsan, ikaw wala.
<laughs> Dami na. At wala doon, wala. Dito lang. So yun guys. Pasyal na lang tong gawa natin ito guys. Kasi wala namang kwan. Wala namang dawi tayo. Pahinga muna ako. So yun guys. Hanggang dito na lang yung vlog natin dito sa Marikina guys. So magmo-move tayo sa kwan, sa ibang spot ulit, fishing spot. So see you. Yun guys. I'm back. This time nandito tayo sa Barangay Sumilang guys. Dito tayo sa Pasig. Siguro yung tulay na to familiar sa inyo. Ayan. Ayan. So maaaring medyo malabo kasi against the light. So yun guys. Dito tayo mangangawil. Tingnan natin kung may mahuhuli tayo.
Tataas pa?
Grabe oh, ang daming mga water lily.
Pom, pom, pom.
See you na lang mamaya guys. Bye bye. Ayan guys. Ito yung nakikita ko sa vlog. Yung may mga nangangawil. Yung isa doon nangangawil sa kabila eh. <laughs> Opo.
Nagba-vlog din po kayo? Ah, baba na.
Hmm?
Hindi na.
So yun guys, ito yung tabi ng Pasig River dito sa Pasig. Ayan o, maraming drawing siya, magaganda rin naman. So, medyo mataas lang yung pinakabakod ng ilog. Kasi siguro dahil pag bumaha. So yun guys, kuha naman siya, kumakain pero hindi ko siya mahuli. Itong kawil ko, try ko ulit. Ayan. Ang bigat ko kasi. Hirap ako mag-pan. Guys, so yung huli ko, kapiranggot. Isang timo lang. So, dahil maliit lang siya, pakakawalan natin to guys. Kawawa naman siya. Yan. At least nakaisa na ako. <laughs> Di ba? Hindi ako zero. Yan. Try natin ulit. So, naka first cuts na tayo guys. Mahirap lang aking kalagayan. Tingnan nyo naman. Naglalambitin ako rito. Ayan. Diyan ako sa gilid. So, sino naman yun? Pa-uwi na tayo. So, palabas na tayo dito sa Sumilang guys. Dito sa sikat nilang tulay. Ayan guys.
Sir, license lang po.
Okay.
Nasaan po? Ah, nasaan na pa? Sige po.
Kapag ko.
Ano po, diretso na, diretso.
Okay na? Thank you. Dito pa rin sila guys. Oh. Umitim na yung tubig kasi nga galing ko sa mga kalsada na kwan eh, sa kanal. So, yung tubig sa kanal, ay yung tubig sa kalsada papasok sa kanal, dito ang labas niyan guys. Kaya umitim na. Umitim yung tubig.
So yan ang situation natin. Nandito tayo ulit guys sa Marikina. So walang nangangawil dito, oh. Diyan sa Dory. So dito lang. Ito yung kanina na inalisan natin. Nandito pa rin sila. So yun guys. Ito yung situation ngayon dito. Ang daming basura guys. Oh. Tignan yung ilog. Hanggang doon yan, oh, maraming nakalutang. Ay, malaki lahat. Malaking malaki yun. Styrofoam yata yun. So,
Mga puti yan. Mga bulating Marikina.
ano yun? Ah, Marikina. Wala, anong binibenta mo yan niya?
Hindi, binili ko nga yan.
Ah, binili mo ba?
Oo, mahal, 250.
<laughs> Oh, ano yan?
Hindi ba yan yung bulating bahay?
Hindi. Ito yung bulating ano, yung nasa bahay. Yung nasa, ano, ito. Ayun yung malalaki.
Eh, yung inuhukay-hukay lang.
Oo. Yan yung malalaki, di ba? Babae yan. Yan.
Ito yung bulating.
Ayan, makukunat yan na parang gatas ang ano niyan, ang loob niyan.
Saan galing yan?
Dito lang rin yan, mga lupa rin yan.
Ah, okay. Kala ko binibenta mo.
Ay, pandayo ito pagka. Ito, para dito lang yan. Ito, pandayo bukas.
Buti hindi siya namamatay, no?
Kala ko yun yung gagamitin
Ayun guys.
Kala ko yung gagamitin mo pandayo.
Ito. Yun ang pandayo.
Ilang araw yung tatagal ko ganun?
Matagal daw yan, eh. Basta nasa ano, may ano,
Ayun guys, nagdadatingan na yung mga angler. Yung mga mangangawil. Kuya, oh.
Baka sa gilid, oh. Baka madulas kita. Pasyal lang tayo ng mga pangkoy.
So hindi na ako nag-weekend guys. Nagbaba ng aking kawil, ng aking tigdawan. Kasi gumanda yung kulay, pero tumaas ang tubig. Nagmamanman lang tayo. Konti pa rin naman ang kuha nila guys. Oh. Ilang piraso lang to, yung kay Manong. Oh. Kanina pa yan. 11, ano mga 9 ako. 9 ba ako dito kanina? Hindi. 11 yata ako dito guys kanina. Parang hindi naman nadagdagan yung kanilang huli oh. Parang 5 piraso yata yan. May maliit pa na isa. Oh. Kasi may kasamang batang nakadilaw. Nakapulang matanda. Yun ang huli nila. Oh. Konti lang. So dumami na sila. May mga dumating pa. So see you mamaya guys. Bye bye. Yun guys, si Bata TV. Yung nakakulay blue.
Kanina pinapanood ko yung kanyang vlog. Tsaka kagabi. Yan guys. Hindi na ako lumatag ng aking tigdawan, ng aking bunet para mangawil.
Baling walang kita, basta may laman yung tiyan. Hindi, maganda kahapon biyahe ko. Puta,
So, nanonood na lang ako sa kanila rito.
Sa
So, as usual, kasi pagdating ko kanina, wala pang dumadawi sa kanila.
dinala ko na ng tsaka
2, 4, 6, 8, 10,
kami tumagay.
11, 11 na sila. 12 yan kanina, may dumating pa, may umalis ng isa.
May ano ka na ba? May next destination ka na ba? Sabi ko, wala pa, parang wala pa.
So yun guys,
Ulam na pa. Parang ulam pa ng kalugar, no?
busy sila.
Sige, hintayin mo na lang ako.
May mga audience din dito.
Hintayin mo na lang ako, dalhin mo na lang ako. Papapirmahan ko lang ito.
Nanonood. Yan yung signature niya. Yung tsinelas niya. Diyan niya nilalagay yung mga ready to use na bonnet niya. O yung kawil niya. So yan guys, yan ang situation dito. Yan guys. Nakahuli si Kuya, nakadilaw. Pwede na. Itong paksiw. Siguro mga 3 finger. Ayan lang kalapad. O mas maliit ng konti. Ano, nasabit. Ito guys, vlogger si Bata TV.
Patingin Manong. Tingin. Wow, laki. Anong tawag dyan? Five finger.
Mm.
<laughs> Hindi pa yan pla-pla. Pumapalag pa oh.
Oo.
Pwede na. Pang ulam na yan. Solve na.
Mm.
<laughs> Guys. Simple ka lang na. Nasabit ka pa kanina. Dito niya guys. Oh. May nauna isang huli. Patay na yung dalawa. Yun guys. Tamang video lang naman tayo. Hindi na muna ako nangawil. Ano ko nahuli si Manong sa kanya. Paa niya oh. Nakahuli si Manong oh. Bagong dating lang yan guys. Siguro mga 30 minutes na siya. Ngayon lang siya nakahuli. Nakahuli?
Oh. Pati, dalawa eh.
Ah, siyang kwan.
Oh, sa'yo pala, akala ko sa kanya. Akala ko sa kanya.
Nakahuli din siya. Nakahuli na naman si Manong.
Ito nakapatig. Medium size lang guys. Oh, three finger. Nakadawi na si Bata TV.
Yan, ano, pag-ready ito eh.
Kahuli ulit ito guys.
Ganyan dati po ito. Nandito, ganyan. Kalahating bayong bumubuti dati yan doon. Lumalaki na. Dati na yung mga kawayan doon.
Kinakagat yung isa mo. Kinakagat yung isa mo. Ano ba yan? Bilog, yung bilog.
Nakahuli din to. Nakahuli din isa.
Kinagat kanina yan.
Si Bata TV nakahuli. Pangalawa niya na yan.
Nilulubog na eh. Yan, everybody's happy. Lahat pinagbibigyan. <laughs>
Nakapagkahapon talaga.
Pagka buhol-buhol na sila, malalapit eh.
Hmm?
Magkakalapit lang sila eh. Kaya kakabuhol-buhol eh.
Lubog na. Wala, dati na dati. Hindi, tsaka dyan, dumiretso-diretso ako. Kung saan meron, kumain, tumira ako ng tumira eh. Kasi pagka lumubog, wala na talaga eh.
Nasa mismong kanyugan.
Oo, oh, dami palang nag...
Yung Bakal.
<clears throat> One way lang yan, di ba? Paakyat. <clears throat> Dati pwede yan eh. Two way yan dati.
Ano yun?
<coughs> Ano yun?
Malaki ata.
Ah, basura.
Hindi, walang kaya.
Ano yung basura? Huli niya.
Saan? Hindi, dito. Malaki ba?
Ah, ha?
Pag kinakagat,
Yung tubig dyan galing sa kwan eh. Sa kalsada.
yan.
Kaya umitim-itim na siya oh.
Ah, galing na sa mga bye-bye, no?
Oh, yung sa kalsada dito, yung tapos pupunta sa kanal, diretso dito.
Ah. Kaya umitim.
Yan yan. Oop, ay. <laughs> Akala. Dahon pala. Yun guys. Dumami na yung mga nangangawil. Yun. Dito sa Marikina River yan, sa riverbank. Sa kabila, Kalumpang na yata yan eh. Sa Marikina pa rin. Bata TV. Nakahuli pero nakawala din. Bagong dating siguro. Ay, dumating din naniniksay. Yun. <laughs> Salvage. Oh! Naku, sunod-sunod ah. No? Medyo malalaki yung nakukuha ni Manong eh. No? Ano yun? Binitawan niya? Maliit pa eh. Ang laki. <laughs>
Ba, puta na.
May pandodo na.
Yun guys, oh, malaki.
Laki-laki.
Ayan, bago makawala. <laughs>
Hindi nyo na kaya iahon. Iahon lang yan ang huli ba?
Ang laki. May malaki din pala, no?
Doon ka sa balde.
Dami na guys, ah.
Panay-panay dito sa dulo. Nandiyan na sila.
Oh.
Sabi, nandiyan na yung marami.
Nakita na.
Pumili na.
So yun guys, after nating mamingwit dito po sa Marikina Riverbank at tayo po ay hindi sinuwerteng makakuha ng zero, ay lumipat po tayo sa ibang fishing spot na matatagpuan sa Barangay Sumilang, Pasig City guys. At dito po ay hindi naman tayo na zero, at least nakakuha po tayo o nakahuli tayo ng isang baby shark or baby tilapia guys. At sa kasabiang palad, dahil ito po ay maliit lang, so binitawan natin ito para lumaki pa. After that, bumalik po tayo sa Marikina River Bank para hindi mangisda kundi i-monitor po natin yung mga kapwa natin anglers na matyagang nangangawil po doon. So yun lang guys, bye bye!
Alright, alright, alright.